Mga idol at mga kababayan, nitong mga nakaraan buwan lamang ay naglabas ako ng video patungkol sa pagbili ng Pilipinas ng multi-role fighter jet, at base sa aking ibinalita ay tanging ang F sixteen Viper at K F twenty-one Boramae na lang ang pinagpipilian ng Pilipinas upang maging susunod na M R F ng Philippine Air Force. Mga idol at mga kababayan, subukan at tikman ang pinagmamalaking Lechon Cebu ng Calauan, Laguna. Order na sa Juliano's Miguel Lechon Cebu, lechong crispy ang balat, hindi malangsa, at juicy ang laman. Para sa bawat okasyon, kami ang kakampi mo. Tawag na at tikman ang lechon na tunay na walang katulad. Starting price at seven thousand five hundred pesos, makakatikim ka ng lechong may crispy na balat, juicy at malasa ang laman, tagos hanggang buto ang sarap. At may mga freebies pa. Kasama na ang bopis at sarsa sa bawat order. Gusto mo ba ng special celebration? Pwede kang mag-avail ng package deals gaya ng bilaw, ulam, o customized cake para sa mas kumpletong handaan. Nagde-deliver kami kahit saan, sa Laguna, Metro Manila, Rizal, at Batangas. Kaya't kahit saan ka man, dadalhin namin ang lutong bahay na lechon, diretso sa'yo. Subalit nasaan na ang aking ibinibida noon na J A S thirty-nine Gripen na planong bilhin sana Pilipinas? Ano na ang update sa J A S thirty-nine Gripen at may plano pa ba ang bansa na ituloy ang pagbili sa mga fighter jet na ito? Maraming posibleng dahilan kung bakit nawala sa listahan ng Philippine Air Force, P A F, ang J A S tatlumpu't siyam na Gripen bilang opsyon para sa kanilang multirole fighter acquisition. Narito ang ilang mga dahilan na maaaring nakaapekto sa desisyon ng Philippine Air Force. Budget constraints. Ang J A S tatlumpu't siyam na Gripen ay may mataas na acquisition cost kumpara sa ibang opsyon tulad ng F A fifty o K F twenty-one Boramae. Ang limitadong budget ng P A F para sa kanilang modernization program ay maaaring nagdulot ng desisyon na mag-focus sa mas abot-kayang alternatibo. Technical compatibility. Ang pagpili ng ibang platform ay maaaring mas akma sa kasalukuyang logistical at training framework ng P A F. Halimbawa, mas compatible ang K F twenty-one Boramae o F A fifty sa mga training programs at maintenance system ng Pilipinas na kasalukuyang ginagamit para sa F A fifty P H. Geopolitical factors. Ang Pilipinas ay mas aktibong nakikipagtulungan sa South Korea sa defense procurement, tulad ng pag-acquire ng K two thirty-nine Chunmoo, A T one K Rebol, at F A fifty P H. Ang malapit na ugnayang ito ay maaaring nakaimpluwensya sa desisyon ng P A F na i-prioritize ang South Korean-made aircraft tulad ng K F twenty-one.
Delivery and support issues. Ang pagbibigay prioridad sa mga eroplanong kayang i-deliver sa mas maikling panahon at may malinaw na support system ay mahalaga. Ang Sweden, na gumagawa ng J A S thirty-nine na Gripen, ay maaaring nagkaroon ng logistical challenges o mas mabagal na timeline para sa supply ng mga fighter jets. Operational needs. Ang P A F ay maaaring nagbago ng focus sa mga multirole fighter na mas angkop sa kanilang operational requirements, lalo na sa pagpapalakas ng maritime domain awareness. Ang ibang jets tulad ng F sixteen Viper o K F twenty-one ay maaaring may mas advanced na sensors, weapon systems, o capabilities na mas tugma sa mga pangangailangan ng P A F. Atin namang pag-usapan kung ano-anong capability na mayroon sa J A S thirty-nine Gripen na wala sa ibang mga fighter jet na offer sa Philippine Air Force. Narito ang paghahambing ng J A S thirty-nine na Gripen E F, F sixteen Viper, Block seventy seventy seconds, at K F twenty-one Boramae pagdating sa kanilang capabilities, weapon configurations, radar, communication systems, at teknolohiya. Isa, J A S thirty-nine na Gripen E F. Key Capabilities. Electronic Warfare E U may built-in Electronic Warfare Suite, R X S U system, na isa sa pinaka-advanced, na kayang i-jam at pigilan ang radar at communication ng kalaban. Cost-effective operation, mababa ang operational cost nito kumpara sa F sixteen at K F twenty-one, na mahalaga para sa long-term operations. Network-centric warfare, may kakayahang mag-coordinate sa ibang platforms gamit ang data sharing capabilities. Weapon configuration, pwedeng magdala ng wide range ng armaments tulad ng Meteor B V R A A M, IRIS-T, R B S fifteen anti-ship missiles, at Taurus K E P D three fifty cruise missile. Kayang mag-mount ng sampung weapon hardpoints. Radar, Selex S Raven S zero five, E S A radar, advanced ang detection range at mas magaling sa multi-target tracking. Meron itong swiveling capability na nagbibigay ng mas malawak na coverage kaysa sa fixed A E S A radars. Communication Systems, Secure Data Link T I D L S, mas mabilis ang data sharing kaysa sa NATO Standard Link labing-anim. Nakafocus sa interoperability sa European allies. Technology, modular design para sa madaliang upgrades. Stealth features tulad ng reduced radar cross-section gamit ang radar-absorbent materials. Dalawa, F sixteen Viper, Block seventy seventy seconds. Key capabilities. Combat proven, malawak ang operational history at nasubukan sa iba't ibang conflict. Advanced avionics, may mas modernong cockpit at integrated systems kumpara sa older F sixteen variants.
Weapon configuration. Compatible sa mga modernong armas tulad ng A I M one hundred twenty AMRAAM, A I M nine X Sidewinder, A G M one fifty-eight J A S S M, at iba't ibang precision-guided munitions. May eleven weapon hardpoints, mas marami kaysa sa Gripen. Radar, A N, A P G eighty-three A E S A radar, fixed A E S A radar na may long-range detection capability at advanced tracking sa sabay-sabay na targets. Communication Systems, Link labing-anim na data link, standardized NATO communication protocol para sa interoperability. Mas maraming karanasan sa global deployment sa iba't ibang theater ng operasyon. Technology, Integrated Targeting Pods tulad ng Sniper Advanced Targeting Pod, A T P. Stealth features, pero mas visible sa radar kaysa sa Gripen. Tatlo. K F twenty-one Boramae, Block one. Key Capabilities. Semi-stealth design, mas mababa ang radar cross-section kaysa F sixteen pero hindi kasing stealthy ng fifth gen fighters tulad ng F thirty-five. Development potential, bagong-bago, kaya may flexibility para sa mga future upgrades. Weapon configuration. Sa Block one, limitado pa sa air-to-air weapons tulad ng A I M one hundred twenty AMRAAM, Meteor, at IRIS-T. Sa future blocks, inaasahang magkakaroon ng anti-ship, ground attack missiles, at precision-guided bombs. Radar. Hanwha Systems A E S A Radar, mas bago pero hindi pa kasing mature ng Gripen at F sixteen radars. May high potential para sa development ng multi-role capabilities. Communication Systems. Gumagamit ng mga advanced na South Korean-made data link systems na katulad ng Link labing-anim pero may sariling proprietary features. Nakatuon sa pagiging self-reliant ng South Korea. Technology. Heavy integration ng local technology tulad ng L I G Nex one systems. Malaking focus sa stealth coatings at supersonic performance. Sa makatuwid, ang J A S thirty-nine na Gripen E F ay mas advanced sa electronic warfare, network-centric warfare, at cost efficiency. Ang F sixteen Viper ay combat-proven at may pinaka-mature na weapon systems at global support network. Ang K F twenty-one Boramae ay promising pero nasa early development pa, kaya limitado ang capabilities nito kumpara sa Gripen at F sixteen. Kung mahalaga ang cost efficiency at electronic warfare, Gripen ang panalo. Para sa combat-proven versatility, F sixteen Viper ang mainam. Kung long-term development at stealth features ang target, K F twenty-one ang magandang opsyon. Sa mga kababayan naman natin na nagtatanong, tama ba na alisin sa mga pinagpipiliang fighter jet ang J A S thirty-nine Gripen?
Ang desisyon kung dapat alisin ang J A S tatlumpu't siyam na Gripen mula sa mga opsyon ng Philippine Air Force, P A F, ay nakadepende sa mga pangmatagalang layunin at operational requirements ng Pilipinas. Narito ang mga punto upang masuri kung may katwiran ang pag-focus sa F sixteen Viper at K F twenty-one Boramae habang inaalis ang Gripen. Mga dahilan para panatilihin ang Gripen sa opsyon. Cost-effective operations. Ang J A S tatlumpu't siyam na Gripen ay may pinakamababang operational cost kumpara sa F sixteen at K F twenty-one, na mahalaga para sa P A F na may limitadong budget. Mahaba ang operational lifespan nito dahil sa modular design at madali ang upgrades. Advanced Electronic Warfare. Mas advanced ang Arexis U system ng Gripen kaysa sa F sixteen at K F twenty-one, na magbibigay ng malaking kalamangan sa electronic warfare operations. May mas mataas na survivability sa contested airspace dahil sa mga advanced jamming capabilities. Interoperability. May kakayahang gumamit ng iba't ibang armas mula sa European at NATO suppliers tulad ng Meteor B V R A A M at Taurus cruise missiles, na maaaring magbigay ng flexibility sa defense partnerships. Faster deployment. Ang Gripen ay mas mabilis i-deploy dahil mas simple ang maintenance at training requirements nito kumpara sa F sixteen. Mga dahilan para mag-focus sa F sixteen Viper at K F twenty-one Boramae. Combat-proven systems, F sixteen. Ang F sixteen ay subok na sa combat at may malawak na global support network na nagbibigay ng reliability sa operational use. Kayang magdala ng mas maraming armas at advanced targeting systems kumpara sa Gripen. Strategic partnerships. Ang F sixteen ay isang U S-made aircraft, kaya't mas magiging malalim ang ugnayan ng Pilipinas sa Estados Unidos, lalo na sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. Ang K F twenty-one Boramae naman ay nagpapalakas ng defense ties ng Pilipinas sa South Korea, isang mahalagang regional partner. Future-Ready Technology, K F twenty-one. Ang K F twenty-one ay may semi-stealth design na nagbibigay ng kalamangan sa modernong air combat. Bagamat limitado pa ang capabilities nito sa Block one, ang future upgrades nito ay makakapagbigay ng fifth generation level features. Budget allocation. Ang pag-focus sa F sixteen at K F twenty-one ay maaaring magbigay daan sa mas cost-effective procurement strategy, dahil ang pagkakaroon ng tatlong magkaibang platform ay magpapahirap sa maintenance at logistics. Rekomendasyon: kung budget-conscious ang P A F, panatilihin ang Gripen bilang opsyon dahil ito ang pinakaabot kaya sa long-term operation at maintenance. Mahalaga rin ang advanced U systems nito, lalo na kung ang layunin ay defensive air superiority.
Kung long-term strategic partnerships ang priority, mas mainam na mag-focus sa F sixteen at K F twenty-one dahil ang dalawang ito ay nagbibigay ng malakas na geopolitical advantages, U S at South Korea. Kung future-ready Air Force ang target, dapat pagtuunan ng pansin ang K F twenty-one dahil ito ay maaaring maging pundasyon ng fifth generation capability ng P A F sa hinaharap. Hindi kailangang tuluyang alisin ang Gripen mula sa opsyon, lalo na kung nais ng Pilipinas ng mabilis at cost-efficient na solusyon. Gayunpaman, ang F sixteen at K F twenty-one ay mas may geopolitical at technological benefits para sa pangmatagalang pagpapalakas ng P A F. Ang tamang balanse ay depende sa budget at strategic priorities ng bansa. Ngayong mas kaunti na ang weapon system na pinagpipilian ng Philippine Air Force, sana ay matuloy na ngayong taon at mapirmahan na ang contract para sa pagbili ng mga multi-role fighter jet ng Pilipinas. Sinabi na din kasi ng Philippine Air Force na kailangan na nila ang mga multi-role fighter jet upang magamit para magpatrol sa loob ng ating exclusive economic zone, maging deterrent sa mga aerial threat, at upang ma-intercept ang mga unidentified aircraft na pumapasok sa loob ng ating bansa. Ang mga ganitong uri ng misyon ay hindi kayang gawin ng twelve units ng mga F A fifty dahil limited lamang ang kanilang capability. Panghuli ay dapat lamang din talagang pagsikapan ng mga politiko o ng mga mambabatas na gusto nilang protektahan ang ating bansa laban sa alinman banta o panghihimasok ng mamalalaking bansa katulad ng China. Sana din ay himukin pa ni Pangulong Marcos Junior ang mga mambabatas na lakihan ng pondo na nilalaan para sa A F P Modernization Program dahil ang laging nakasalalay dito ay ang kapayapaan ng ating bansa.